Guys, oh. Sinong gusto ng halaan? Ayan. Ayan na siya. Ayan. Sinong gusto ng halaan? Ayan. Ito yung kuha namin kagabi, guys. Ito yung nakuha namin. Tapos, ito. Din isang, isang gabi. Binawasan na to, binigay na doon sa nanay ng ano ko. So, ayan guys. Iba-ibang kulay, oh. Akala mo bato. Yan, umaano na yan kasi malaki ang tubig ngayon kaya bubuka na sila yan. Oh. Magbuka ano na ng buhangin. Yan sila ganun. Yan sila guys. Yan. Ayun, ano. Nagagalawan na sila, oh. Ayan guys, nagagalawan na sila. Ayan. Hmm. Kung gumagalaw sila yan, it means mataas na naman ang dagat. Yan. Yan sila guys, naggagalawan na. So, ayan, ini-stock natin para isusuka yung mga buhangin. So, nilinis natin, pinalitan na natin ng tubig, ng tubig din ng dagat yung kapalit natin kasi mamamatay sila pag tubig tabang. So, ayan. Yan oh guys. Nagagalawan na sila oh. Mm. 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 Ayan, nagagalawan na sila.
Mashaallah. We have there something in the freezer.
Yeah, same like this.
Okay, give me one kiss and we take it.
Where? Ayan. Yan siya.
Too much. Ayan. Ayan na guys. Ayan, nagagalawan sila uli guys. Ayan, oh. Nagbubukahan sila para isuka nila yung mga buhangin. So, pagkain natin, wala nang mga buhangin-buhangin. Ayan. Natutuwa ako sa ganyan pag gumagapang sila. O, tingnan mo. Akala mo simpleng ano lang, pero pag hindi mo kilala, parang bato lang. Mga bato lang sila na pag hindi mo sila kilala na ano kailang makinis ba paggalawin mo, eh, magkaiba talaga sa shell ng shell nila at saka yung bato. Dati hindi ako marunong kumuha ng ganito eh. So ayan guys, oh, ayan oh, ayan oh, ayan. Bukang-buka na, lumabas na yung ano. Ayan. So pagluto natin yan, malinis na, wala nang buhangin-buhangin. So ayan. O, tingnan mo guys, oh, gumagalaw oh. Oh. Gumagalaw siya oh. Hmm. Ayan na. Ayan, nagsigilawan na sila. Ayan. At saka yung tubig, umaano na kasi yung mga kinakain nila is nilalabas na oh. Ayan oh. Yung mga buhangin-buhangin. So, ayan. one point five kilo ang mga ganito dito guys. Bentahan one point five. So imagine ilang piraso lang yung isang kilo dahil sa bigat ba naman ng shell. So ayan, hindi ko na kailangan bumili. Dati bumibili ako isang kilo, dalawang kilo. Tapos may bayad pa yung delivery. Minsan isang bilihan ko five real. Tapos konti lang kasi ang shell lang, di bang nakabigat noon. Ngayon, hindi ko na binibinta, binibigay ko na lang. Kung sinong may gusto, binibigay ko. Libangan ko na lang pagka yung gusto kong manguha ng ganito. Ayan. Hindi ko naman kayang kainin yan lahat. Medyo nakakapagod lang manguha, masakit sa likod. Pero enjoy naman, kakabungkal. So, ayan. Hmm, diba gumagalaw din siya dito. Oh. Ayan. Ayan, bumubuka rin siya. Oh. So, ayan na guys. Ayan. Malinis na to. Kung ano, ready to cook na to. Ready na siyang lutuin. So, ayan na naman pagkaabalahan ko. Pakuluan ko, tapos hihimayin ko, tatanggalin ko sa shell. So, ayan guys. Ang ganda tingnan, oh. Nagsisigalawan.
Yan. Nagsisigalawan.